Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa sumunod na bahagi sa pagtalakay natin sa talabuhay ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Yung nga, si Uthman ay nakikilala rin bilang al-munfiq o ang tagapagtustos o taga-suporta, tagagastos, kumbaga, na siya ay gumagastos sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kumbaga mas mataas ang kanyang antas sa pagtutustos sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ihahambing sa iba pang mga tao o iba pang mga sahaba, alhamdulillah. Siniulat ni Abu Abdurrahman As-Sulami anna Uthman hina husar, nang napaligiran na raw ng Khawarij si Uthman bin Affan radiyallahu anhu sa kanyang bahay, at ito na yung araw ng kanyang kamatayan. Ashrafa alayhim. Umakyat daw siya doon sa mataas na bahagi ng kanyang bahay at sinabi niya sa mga tao, Unshidukum billah. Na kumbaga siya ay nakikipag-usap o nakikiusap sa kanila sa ngalan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unshidukum billah, kumbaga parang kasabihan ito ng mga Arabo, kumbaga na binibigyan diin nila na bigyan sila ng pansin dahil meron silang mahalagang sasabihin o meron silang mahalagang gagawin. Unshidukum billah, wala unshidu illa ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam. At sinabi rin niya na humihiling ako ng kumbaga ng inyong pansin alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ako ngayon din ay nakikipag-usap. Ako ay hindi nakikipag-usap ngayon liban na lamang sa mga kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbaga, maaring doon sa grupo na yon ng mga tao na yon, Meron ding ilan sa mga sahaba doon. Pero nalalaman nga natin na sa pagpatay kay Uthman radiyallahu anhu, wala nang sahaba ang naroon. Lahat sila ay, kumbaga, <clears throat> walang kinalaman sa pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Kumbaga dito, ang sasabihin ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu pagkatapos nito ay kumbaga para sa mga nakakaunawa, tunay na nakakaunawa, tunay na nakakaalam, at ito ay walang iba kundi mga sahaba. Kasi yung mga sahaba nandun pa rin sila. Kumbaga, dun sa grupo na yon na maaring hindi naman talaga sila kasama, nandun sila nag-obserba. O syempre iba pang mga sahaba na nandun na sa paligid ng bahay ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. At yun nga sinabi niya, alastum ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hindi ba't nalalaman ninyo na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man jahiza jayshul usra falahul jannah. Na sino man ang maghanda o tumulong na matustusan ang Jayshul Usra. Ang Jayshul Usra, ito yung hukbo ng mga Muslim na sumalakay sa Tabuk laban sa mga Romano pagkatapos ng Fathu Makkah. Nahirap na hirap sila sa panahon na yon, pero nagtustos si Uthman bin Affan radiyallahu anhu ng 300 kamelyo. So, hindi ba ninyo nalalaman na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sino man ang magtustos sa Jayshul Usra ay magagantimpalaan ng paraiso? Kumbaga dito, yun nga, nabanggit na natin ito nung nakaraan. Hindi ito panunumbat. Hindi nanunumbat si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Ang gusto niyang patunayan, Muslim pa rin siya. Ang gusto niyang patunayan, Muslim pa rin siya. At ang anumang gagawin ng mga tao sa panahon na yon na kumbaga pagsalakay sa kanya o pinaplano nilang pagpatay, ito ay paglabag. Paglabag sa kanyang karapatan, sa kanyang buhay, na napakalaking kasalanan sa Islam. Na napakalaking kasalanan sa Islam. Na kumbaga, hindi nga siya nanunumbat dito. Ang gusto niya ipagtibay dito na siya ay Muslim pa rin. Na siya ay Muslim pa rin. Pangalawa, sinabi niya, Fajahaztuhum. Sinabi niya, hindi ba nalalaman ninyo na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sino man ang magtustos doon sa Jayshul Usra ay napangakuan ng paraiso? Ako ay naghanda o nagtustos para sa hukbo na yon. Ang gusto niya lang sabihin dito, Muslim pa rin siya at hindi siya karapat-dapat sa kung anumang pinaplano nila. Sumunod, alastum ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man hafara bi'ra Rumah falahul jannah. Na sino man ang magpahukay o maghukay ng balon ng Roma, kumbaga ito yung Roma, yung lugar ito. Lugar ito doon sa malapit sa Madina, na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sino man ang magpahukay nito, siya ay pinangakuan ng paraiso. Kaya sabi ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu tungkol dito, fahafarna o fahafartuha. Yan natin dito sa iba pang ulat. Tama, fahafartuha, na ito nga ay ipinahukay ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Na binili nga niya ito, ang lupa na yon, at siya ay nagpahukay ng balon na yaon. Fahafartuha fasaddaquhu bima qal. At nga, binili ito ni Uthman, ito ay idinonate niya sa mga Muslim at nagpahukay siya rito ng bukal. Sumunod na naiulat tungkol dito sa pagtutustos ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Ay yung kanina pala iniulat yun ni Imam Al-Bukhari. Kasi ngayon, sumunod na ulat, iniulat naman ito ni Imam At-Tirmidhi. Mula kay Abdurrahman bin Khabbab, Shahidtu Nabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yahuthu ala jayshil usra. Nasaksihan daw niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hinihimok niya ang mga tao na magtustos para sa Jayshul Usra. Faqala Uthman bin Affan radiyallahu anhu, at sinabi ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, Ya Rasulullah, alayya mi'ata ba'irin bi ahlasiha wa bi ahlasiha wa aktabiha fi sabilillah. Sasabi ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu na ibibigay daw niya ang 100 kamelyo kasama ang lahat ng mga gamit nito at karga nito sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala.
So ibibigay niya ito lahat para sa landas ni Allah. Thumma hadda alal jaysh. At pagkatapos nito ay inihanda na nga ito at ibinigay na doon sa sundalo ng mga Muslim lahat-lahat yung 100 na yun na kamelyo. At muli naghikayat si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tustusan pa ang Jayshul Usra. Faqala Uthman, ya Rasulullah, alayya 300 ba'ir, 300 ba'irin bi ahlasiha wa aktabiha fi sabilillah. Yung sumunod na pagtawag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nangako si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, subhanallah. So mali pala yung nasabi ko nung nakaraan. Hindi pala 300. O siguro may iba ding ulat kasi narinig ko rin sa lecture, mga lecture noon eh. 100 dinagdagan ng 200. Pero dito sa ulat na ito, 100 dinagdagan niya ng 300, so naging 400 na lahat na ibinibigay niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa landas ni Allah. Panazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na dahil doon tinigil na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang paghihikayat sa mga tao, bumaba na siya doon sa mimbar o saan man siya nakatayo. Habang sinasabi niya, ma ala Uthman ma amila ba'da hadihi shay. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala nang pananagutan si Uthman bin Affan radiyallahu anhu na anuman pagkatapos ng bagay na ito. Kumbaga, yung 400 na kamelyo na ito para sa Jayshul Usra ay sapat na para mapatawad siya sa kanyang mga kasalanan, para kahabagan siya ni Allah at para mapapasok siya sa paraiso. Yun ang ibig sabihin dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbaga, hindi naman niya sinasabi rito hindi na magsala si Uthman. Kumbaga, kung halimbawang mamamatay si Uthman bin Affan radiyallahu anhu sa panahon na yon, otomatiko na siya ay magiging karapat-dapat na sa paraiso dahil sa kabutihan na ito na kanyang ginawa. Sa isa pang ulat, iniulat ni Abdurrahman bin Samurah, iniulat din ito ni Imam At-Tirmidhi at gayon din ni Imam Ahmad. Ja'a Uthman ila Nabi sallallahu alaihi wasallam bi alfi dinar hina jahiza jayshul usra. So bukod dun sa 400 na camel, nagbigay pa siya ng 1,000 dinar. Fanataraha fi hajrihi, at ito, kumbaga yung nakolekta na ito, Doon sa, kumbaga, doon sa pangongolekta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inilatag ito doon sa kwarto. Mali yung translation dito, hindi to hajra na bato. So dapat hijri na kwarto. Kumbaga inilatag ito doon sa sobrang dami ng pera, 1,000 dinar. Fanataraha fi hijrihi, nilagay ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa kanyang bahay, sa kanyang kwarto. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukallibuha wa yaqul. At habang kumbaga isinasalin ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula doon sa sako o anumang kinalagyan ng pera na ito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, na walang anumang makakapinsala kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu pagkatapos ng ginawa niya ngayong araw na ito. Kumbaga, magiging resulta ng napakalaking kabutihan ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu sa araw na iyon ay ang pangangalaga sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At inulit niya ito ng dalawang ulit. Ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Wala nang anumang makakapinsala pa kay Uthman matapos ang araw na ito dahil sa kanyang ginawa. Alhamdulillah. At ito nga iniulat ni Imam Ahmad at Imam At-Tirmidhi at ito ay napagtibay na sahih ni Sheikh Al-Albani rahimahullah. So si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, so ganito siya kayaman nung panahon na yun. Pero yun nga, si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, hindi siya katulad ng ibang mayayaman na nagpaka sasa sa kanyang yaman at hindi niya ginamit ang kanyang yaman sa pang-aapi. At syempre hindi niya nakamit ang kanyang yaman sa pamagitan ng pang-aapi o panloloko o ano pa mang pamiminsala sa mga tao. Alhamdulillah. Dahil sumunod na bahagi, yung Adlu Uthman radiyallahu anhu, nakikilala si Uthman bin Affan radiyallahu anhu sa kanyang pagiging makatarungan. So lahat ng ito, yung mga chapter na ito na nababanggit, actually ay kumbaga koleksyon na rin natin ng mga tugon laban doon sa mga nagbibintang kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu ng kung ano-ano. Pinagbibintangan siya ng pagtalikod sa Islam o pinaalala niya sa mga tao na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo ang nagsabi na paraiso ang gantimpala sa sino man na nagtustos doon sa Jayshul Usra. Pinagbibintangan siya ng mga tao ng kawalan ng katarungan, pero Naririto ang mga batayan na siya ay naging makatarungan nga, alhamdulillah. Na doon sa usapin na marami siyang kamag-anak na inilagay sa posisyon, yung katulad ng palagi ko sinasabi, ubos na halos sa mga sahaba sa panahon na ito. At actually, mas masahol si Ali. Mas marami siyang kamag-anak ang inilagay sa pwesto kaysa kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Singa, min suwari adli Uthman radiyallahu anhu, kabilang sa mga tagpo ng katarungan, pagiging makatarungan ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, annahu kana yalzimu ammalahu bihuduril mawsim al-hajj kullu amin. Inoobliga niya ang kanyang mga opisyal na dumalo sa Hajj taon-taon. Kumbaga, inoobliga niya ang mga ito na dumalo sa Hajj taon-taon. Lahat ng kanyang mga opisyal. Wa yaktubu ila riaya, at sumusulat siya sa kanyang mga opisyal na ito, mga gobernador at iba pa, man kanat lahu inda ahadin minhum madlama falyuwafi ilal mawsim. So gayon din, hindi lang yung mga opisyal pala niya yung sinusulatan niya, pati yung kanyang mga nasasakupan. Sinusulat niya, inaanunsyo niya sa kanyang mga nasasakupan, sino man sa inyong inapi ay pumunta sa panahon ng Hajj. Kasi naroon ang kanyang mga opisyal, sino man ang inapi ay marapat na pumunta sa panahon ng Hajj. Fa inni akhidu lahu haqqahu min amilihi. Pumunta kayo sa Hajj, sino man sa inyong inapi ng sino man sa aking mga opisyal, dahil ako mismo ang kukuha ng kanyang karapatan mula sa aking mga opisyal. Siya mismo ang kukuha ng karapatan nila mula doon sa mga opisyal ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Nga, wa min suwari adalihi annahu kana yuqimul hudud alal karibi wal ba'id. Si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kabilang sa tagpo ng kanyang pagiging makatarungan, ipinapatupad niya ang mga hudud, ang mga tukoy na parusa sa kamag-anak man o hindi kamag-anak. Kahit kamag-anak niya, hindi niya pinalalampas. Wa qad jalada fil khamri al-Walid bin Uqba. So iniutas niya ang paglatigo sa kanyang half-brother si Al-Walid bin Uqba na governor ng Kufa.
Wa huwa akhuhu li ummihi, na nga si Uqba bin Abi Mu'it, yung sumakal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, stepfather yun ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Patay na ang kanyang ama, si Affan, at napangasawa yun ng kanyang nanay, si Uqba. At si Uqba at yung nanay ni Uthman nagkaroon ng anak, ito si Al-Walid bin Uqba. Wa innama akhara iqamat al-had alayhi liyata'akkad min thubutil tahima fi haqqihi. Sehingga ipinatupad yung had. Pero siyempre, si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, inantala niya ng kaunti ang pagbibigay ng parusa, nang sa gayon ay mapagtibay muna ang mga paratang, ang mga bintang kay Al-Walid bin Uqba. Alhamdulillah. So, si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, napagtibay dito na wala siyang kinikilingan kahit kanyang mga kamag-anak, alhamdulillah, ay kanyang pinarusahan. Katulad lamang din kung paano niyang pinarurusahan ng sino man sa kanyang mga opisyal ang hindi makatarungan. Alhamdulillah. <clears throat> Sumunod na bahagi, khawfuhu min Allah, ang takot ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yung nga kana, idha waqafa ala qabrin yabki hatta yuballa lahiyatahu. Si Uthman bin Affan radiyallahu anhu raw, tuwing nang nauupo siya o kaya natatayo, tumatayo, tuwing nang siya ay natatayo o kaya ay nalalapit sa anumang libingan, ay naiiyak siya hanggang sa mabasa ang kanyang balbas. Faqila lahu, sinasabi nga sa kanya ng mga tao, tadkurul jannata wan nar fala tabki. Bakit kapag nababanggit sa iyo ang paraiso o impyerno ay hindi ka umiiyak? O maaring tudkarul jannatu wan naru fala tabki, nababanggit, tuwing nababanggit ang paraiso at impyerno, bakit hindi ka naiiyak? Wa tadkurul kubur, wa tadkurul qabr fatabki. Pero kapag nababanggit o naalala mo ang libingan, umiiyak ka. Sabi ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narinig ko si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Ang libingan ang unang tagpo, ang unang lugar o ang unang estasyon sa iba't ibang mga lugar o iba't ibang mga tagpo o himpilan sa kabilang buhay. Dadaan muna tayo sa libingan. Fa inna jaminhu fama ba'dahu aysaru.
Ang sino mang makakaligtas sa libingan, ang anumang pagkatapos ng libingan ay magiging mas madali. Wa illam yanji minhu fama ba'dahu ashad. At para sa sino man na hindi makakaligtas sa libingan, ibig sabihin napaparusahan sa libingan, ang anumang pagkatapos nito ay mas matindi. Siyempre tinutukoy dito na parusa sa libingan, parusa sa libingan na makakamit ng mga kuffar, ng mga musyrikin, at maaring mangyari din ito sa mga makasalanang Muslim, na magiging mas matindi ang parusa sa kanila sa kabilang buhay mismo, sa araw ng paghuhukom o kahit sa impyerno. Hindi sinabi niya, Wasami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma ra'aytu mandaran illa wal kabru afda'u minhu. Wala akong nakitang nakakatakot na tanawin, liban na lamang na ang libingan ay mas nakakatakot pa kaysa sa mga ito. So ang libingan mas nakakatakot sa ano pamang bagay na kinatatakutan ng tao, waliyadu billah. So ito ay hadith na iniulat ni Imam At-Tirmidhi at ito ay pinagtibay na Hasan, hadith na Hasan ni Sheikh Al-Albani, alhamdulillah. So ito yung pagtalakay natin, yung ibang mga natitira pang bahagi, inshallah susunod na lang natin sa susunod. Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.